Hello guys, good morning. Um, good morning sa inyong lahat mga pap. So, joyride! ride. Uh -huh. Gaya tayo ng joyride yun. Kung <laughs> so, nandito tayo ngayon sa may gate guys, mabiyahe tayo ngayon ng ano lang, baliswela, lang muna. Tambay tayo dito. Ay, yun joy, yun, may joyride ride doon. Okay. Nakana tayo ng baliswela, baliswela. Ito so, guys, nakuha na tayo ng booking, tawagan na natin. So 61 pesos lang, borami. So puro genta na titiray. Uy! What have pa'ng tawag guys? Good morning po. Ito na yata. Hello ma'am! Good morning! Shower cup ma'am? kapote meron naman hindi, na po yan ulan parada lang kay ma'am hindi, siguro yan meron naman po ako dyan ya Pak Oke ya Kita jalan apa Apo. Thank you, ma'am. Okay guys, naka na naka 61 na tayo. So, puro gurami lang ang uh, babanata natin guys. 61 65 mga ganun. Basta puro balinsuela lang tayo guys guys na ako tayo ng booking so dito lang oh Ramon so, so oh, pangalaman booking natin to guys 71 pesos message natin dito na tayo magugulat to dito na tayo kagad so sapati ma si ma'am pilip na guys si bình an, có khi nào tôi mới mang sao nhưng เป็นแนี้มั่นั้นอมาบทเป็นยังไงตามะเสร็จเป็งหวะอันนี้เสร็จเป็นจังหวะคุณไปดีขึ้นมั้แล้วก็ Ok na bố ma'am Ok So Đi nào nè ma'am Pasok nào Đi vào

second trip natin yun guys to Balinsuela, Balinsuela lang hindi na tayo maghihintay sa tabi ng pati mga kakakakak so yun guys nakako tayo ng booking pabalik, pabalik ng parada yung sumipares on the go Sir, Clifford. Ay, ito na. Si Idol. Nakapara na kagad. Clifford sir. Good morning. Sige po. Medyo naambod. Okay lang na, sir. oil okay, po sir thank you po so yun guys bigyan tayo ni sir mga 100 pesos pero 83 pesos lang yung guys ok alright na alright ang ating balinsuela balinsuela so maaga po susportay pa na So, dito tayo ulit sa may parada guys Ayan guys, may pumasok sa atin dito lang sa likod natin Kulin ma'am Morning ma'am Đi thôi nhá mình làm tầng mình tài mình thôi nên mà bỏ guys, okay na Nabunutan ka yata si mam Okay guys Ngayon ano na lang na nakaapat na tayo Dito dito lang sa Banyaga. 61, So binigyan niya tayo ng 70 pesos Alright Okay Okay Pasay yung layo <clears throat> Nasamid ako kanina guys Grabe yung ubo ko Nakakaya kay ma'am May umipit sila lang muna ko Pero ubo yung nabot ko ah Tabig muna tayo guys So yun guys may nakuha tayong booking eh na si sir Magpit siya ng ano yun Dito lang ko Morning sir Bapak, car cap Ayan na sir Thank Okay, so, you guys, may fifty siya ko. May fifty siya 32 peso, 68 lang ako, oh, diba? Kasi 100. Oh, meron agad ah. Kaso negative guys. Kaya ata si ma'am. Yes ma'am, pangalan niya ma'am Crystal. Okay. Shower ka ma'am. Shower ka po kayo. Malinhit na kayo ma'am. Saan ba kayo ma'am? A plastic city. mama okay, tama okay guys sabi ni ma'am malalate daw so bilisan natin ang konti so naka ano na tayo guys bali naka lima booking na tayo uh, Five jobs, tapos plus 100 ulit plus 74 uy 409 409 na tayo guys bali 5 27 tayo nag start tapos 7 8 na guys 8 na so okay na okay

Okay na po to. Thank you, ma'am. So, guys, binigyan tayo ni ma'am ng 100 pesos. So, may land lang yan, guys. Pwede ni Svela, pwede ni Svela. So, naka 6 jobs na nga pala tayo, guys. Naka-anim na booking niya tayo. So, ito na ba rin nagbibigay sa atin ng 100 pesos So goods na goods Ang may okay, na tayo guys Dito dito -di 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 lang di ba? Discarte lang yan Kasi pag mga gurami guys Ito yun Ay mali yan mali yan Complete muna natin ito guys oh 81 lang o oh. Hindi naman 100 Si ma'am Si first time nyo lang Magbook 500. 500 guys para sa 5.30 to 8.40 na ngayon guys no bali 3 hours so ganyan yung guys para sa mga gura gura ganyan. so guys tapos na tayo mag gaya kay joyride